Grabe. You know? Ay, ba't may mga ka dyan? May mga dalupapa ka dyan?
Ayun, pain ko na. Ay,
<laughs> Tanga. Yun, good morning mga ka-idol. Dito na nga pala tayo mga ka-idol sa Liberty Puloy. Ito nga pala ang huli natin mga ka-idol. Oh. Yan. Mga D C o baka mag-abot ng twenty kilos. Tingnan natin yung huli ng tropa natin. Ay! Lagyan natin ng dulong. Ano pare, kumusta? Anong, anong kamo dyan? Huli mo dyan? Lagi na, habay mo na yan, kaya para makita natin. Pare! Parang malungkot ka dyan pare. Anong, anong nangyayari sa'yo pare? <laughs> Sakit ang bewang mo pare. Iba na talaga pag tumatanda pare. <laughs> Iba talaga pag may edad na no. Okay lang yan. Kasama sa buhay yan. Lah, grabe kadaming kuha si pare oh. Lah, grabe talaga kagaling-galing talaga tong kuwanggol na to. <laughs> Grabe, shout out mo, shout out kami dyan. Gapo, gapo. Grabe.
balde ko lang to kay para ano ba?
Ilang piraso wala kang tangigi? Lah, grabe kalaki. Galing-galing talaga tong kuwanggol na to. Ay.
Galing, galing mental.
Ay, galing mental di ay. Eee. Mga idol. Huli ni paring Junjun Gwapo. Grabe rumpik, lalaki. Yaya oy, galing-galing oy. Mm.
Okay. Yayang buwan ang red pukot.
<laughs> Grabe. You know? Ay, ba't may mga ka dyan? May mga dalupapa ka dyan?
Ayun, pain ko na. Ay,
<laughs> Tanga. You know? Grabe, limang piraso. Wala tangigi. Ya. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy.
Dami mong tuyom.
Tuyom. Sus, tuyom lang yan. Kitkitin mo. <laughs> At <clears throat> meron pa siya mga kano. Grabe.
Kaya ipampain ko.
Lulupaping. Ganit dito, dyan. Buhay. Ah. Grabe. Galing-galing talaga itong kupare ko. Gapo pa. Hmm? Grabe. Yehey! Sana all. Galing-galing talaga. Kaya hindi ito namumusit. Kaya ito talaga yung kanya eh. Paborito ni paring gwapo.
Sayang pa yung dalawang kain nakabitaw pa. Naghagsak na pala.
Dalawang kain. Sayang yun. So yun mga kaidol. Punta natin sa ating bangka mga kaidol. Good morning. Gandang umaga. Ano? So yun. Hanguin na natin tong ating huling pusit mga kaidol. Yan. Hanguin natin mga isang balde. Okay na rin to. So yun mga kaidol. Hango muna tayo mga idol.